Plan Kaluluwa Apps.
Muno niya ang tanan na katawhan sa
Ganda hapon, Masbate! Pagkapaita oh. Ayan, November two. So, pupunta tayo ngayon sa sementeryo. <laughs> At syempre, ayan, marami tayo. Ayan, kasama natin si Mama, si Carlo Blao, si ano, at syempre, lovely. Ayan, so pupunta kami ngayon sa sementeryo dito sa bayan ng Cataingan, mga amigo. At syempre, samahan nyo kami para magkakasama tayo. Pagkapaita oh. <laughs> Sementeryo ng Cataingan, Masbate ang pupuntahan natin mga lodi dahil araw ngayon ng kagitingan, este ng undas pala mga amigo, pagkapaita oh. So ito, papunta na tayo at ito yung kalsada papunta sa sementeryo. Ayan, dahil alam naman natin ilang uh, sa isang taon, isang beses lang ito mangyari at syempre uh, papasyalan natin yung mga yumaon nating mga mahal sa buhay. Mas maganda na mga amigo na tayo yung dumalaw kaysa sila ang dumalaw sa atin pagkapaita. At kung taga-Cataingan ka mga amigo, subaybayan mo yung ating video at huwag mo kalimutan na i-share mga amigo ang ating video para makita ng ating mga kababayan Masbate nyo kung saan sila isinilang pagkapaita. Andito na nga yung entrance ng sementeryo ng Cataingan mga lodi. At dito pagdating natin, traffic kaagad pagkapaita. So dito, napaisip agad tayo kung saan tayo magpa-park mga lodi dahil alam naman natin pag November one, November two, maraming tao, maraming sasakyan, kaya ito maghahanap tayo ng parking area pagkapaita. So shoutout nga pala sa ating mga magigiting, magaganda at mga gwapong kapulisan ng Cataingan, Masbate. Sila kasi mga amigo ang nag-a-assist pag araw ng undas para iwas traffic, iwas kaguluhan at syempre lahat, everything is alright pagkapaita. Kaya shoutout na lang sa ating mga magaganda at gwapong kapulisan dyan pagkapaita. So ito mga amigo, maghahanap muna tayo ng maparkingan kasi parang mahihirapan talaga tayo kasi ang daming sasakyan, ang daming pupunta sa Kapusanto. Ayan, ang daming pupunta sa sementeryo. Kaya maghahanap muna tayo, mag-ikot-ikot muna tayo hanggang sa mahilo tayo mga amigo. Nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel, mga gala dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At nga pala, meron tayong YouTube channel, ano, Dodzkie moto Vlog. Baka magawi kayo dun sa YouTube. So paki-support na lang mga amigo. At ito na nga, napaisip kami kasi sabi ko merong kalsada dito papuntang sementeryo, dito na lang tayo magpa-park, pero parang uh, one way ata dito mga lodi. Ayan, exit only pagkapaita. So adi gani, mamumblema na naman kita kung di na naman kita maghanap sa maparkingan. Adi nga ni si Kuya, hinunga pa naton pagkapaita.
Entry ho, ah, nakabutang, no entry. Balik ka dito.
Main ka naman sa ni
Sa labas kita maka-parking.
Boss, exit lang talaga na da. Okay, yeah. So hindi tayo makakapasok doon mga amigo. Dahil exit daw na dyan lang. Nako, nag-ikot-ikot na tayo. So ayun mga amigo, ang layo ng pinarkan namin ni Carlo pagkapaita. So malayo-layo yung ating lalakaran. No, kasi bawal pumasok yung sasakyan doon. Kaya ito, maglakad-lakad na lang muna tayo. Ano, okay lang. Layo-layo na natin <laughs> lalakadan. Si Marco Boy. <laughs> Ay no. Layo-layo na natin lalakatan pagkapaita oh. Apo na celebrity oh. Grabe oh. <laughs> So hapon na kita niya na mga amigo, nagpakadi sa sementeryo kay busy nga na kita sa trabaho ano. Kaya di. Yan. So bawal bawal ipasok ang mga sasakyan kaya adi lang sa labas. Amo ini mga amigo ang sitwasyon niya na. Ayan. Idol. Ayan. Jay. Pista gali din sa inyo. Wala ko malaya nag-invite lagi. <laughs> Ay, pista. <laughs> Hello. Yan, shoutout nga pala sa aton amigo, ano, si Jay Yanson. Ayan, mga Yanson family, mega shoutout. Yan, sabi ko sa kanya, pista pala dito sa inyo, bakit hindi ka nag-invite pagkapaita? So, joke-joke lang yun mga amigo, ano, nagpapatawa lang tayo. So, andito na tayo sa Cataingan Cemetery. Ayan, andito na tayo mga lodi. In Tagalog, Cataingan Cementerio, pagkapaita. So, mapapansin natin mga lodi, madalang yung tao kasi kahapon, siguro kahapon, maraming tao mga lodi, ano. Yan, kasi uno kahapon, so pitsa dos ngayon. So, medyo madalang na yung tao. Ayan, at andito rin yung ating kaibigan. Pasyar man gali ka mo. Sabi ko kay Jay, pista din sa inyo, wala man lang mo nag-invite. <laughs> Diretso kami. So ito na mga amigo ang kaganapan dito sa loob ng sementeryo ng Cataingan Masbate. Ayan, kung makita mo pamilya mo, ayan, comment mo na lang dyan para naman makilala ka namin mga amigo. At syempre, dito na kami pumunta sa mahal namin sa buhay. Yan, yung bibisitahin namin mga amigo, yung yumaong lolo ni Missus, yung kapatid niya at yung tito niya. At andito na nga mga amigo ang pansyon nila. Alam naman natin, lahat ng bagay dito sa mundo may hangganan. Lahat ng bagay lumilipas. Pati ang buhay ng tao lumilipas din mga amigo. Kaya habang tayo'y buhay, gumawa tayo ng maganda, gumawa tayo ng maayos, mahalin natin ang ating kapwa at magparami tayo. Este, yung pamilya mga amigo. Sorry, sorry pala, no? Ayan, so yun lang ating dapat gawin, ano? Habang tayo nabubuhay, gumawa tayo ng maganda, Ayan, huwag tayo maglamang sa kapwa. Yan, mahalin natin yung ating kaaway. Ipanalangin natin na mag-iksi na lang ang buhay niya pagkapaita. Sabay mo na rin ang mga chismosa mong kapitbahay at <laughs> siyempre yung mga politikong buhaya para mabawas-bawasan naman yung mga masasamang tao sa mundo pagkapaita. <laughs> Joke lang mga amigo, pinapatawa ko lang kayo. Ayan. So syempre, habang tayo ay nabubuhay, gumawa tayo ng maganda para yung kwento ng buhay natin maganda rin mga amigo. Dahil kung maganda yung kwento ng buhay mo, maganda yung ginawa mo sa mundo, kahit wala ka na mga amigo, para sa kanila buhay ka pa rin dahil sa mga nagawa mong magaganda. Pauwi na kami mga amigo, tapos na tayo bumisita sa mga mahal natin sa buhay na yumaon na. Lahat ba nakabisita na? Kung hindi pa, bisitahin mo na at baka mamaya sila ang bumisita sa inyo pagkapaita. Ayan, so shoutout na lang sa lahat na andito ngayon mga amigo, ano? Ayan, at kung nahagip ka ng aking camera, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At huwag niyo kalimutan na mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At pakishare na rin yung ating video mga lodi para naman makita ng ating mga kababayan Masbateño. Especially ang mga taga-Cataingan. Ayan, shoutout na lang sa mga taga-Cataingan, ano? Adiyan niyo sementeryo mga amigo. Tagpauli na nga ni kita kahit tapos na kita nagbisita. Ayan, no. So ayan mga amigo, pauwi na kami. Tapos na kami nakabisita sa ating mahal sa buhay. Ayan, so kung napansin nyo, madalang ang tao ngayon. Hapon na kasi. Pero kahapon siguro ang daming tao, ano? Ayun. So saan ang punta natin ngayon?
Sa Palamigan.
Yan, magpapalamig daw muna kami <laughs> mga amigo.
Grabe na init.
Eh grabe na init. Na, layo-layo pa naman yung lakatan, ano? <laughs> Wow.
Kailangan namin mag-refresh. Yan, kahit wala kaming pera.
<laughs> Yeah. Di kita sa may school.
Ah, ito. Sa high school.
Ayun.